Okay guys, nandito na ako sa Braddell. Nasa Toa Payoh North na ako. Maglalakad na ako pauwi. Just waiting to cross. Hintayin lang natin. Okay. So, actually, in-inform na kami ng housemates namin na pwede na daw kami lumipat sa Sabado. Kumbaga, kasi pwede lang matulog doon this weekend. And I don't think makakapag-video pa ako, but <laughs> yeah. So actually, dito ako sa tapat dumaan, but normally doon ako nadaan. Dire-diretso hanggang dun sa, sa stoplight. But the thing is may construction kasi, so ang sikip ng daan at saka kailangan mo pang umikot, mag-round, mag-round. So, dito na lang muna. And dadaan ako sa may sa may basketball court. So, dahil magiging busy na yung aming Friday, Saturday, Sunday, ipopush ko na yung pag-video. Wala naman, para lang ala-ala yun. Ala-ala in, di ba? Yeah. Once upon a time. Super. <laughs> Once upon a time yan. So, super ganda-ganda ako sa, ano to, daan na to. May ganda niya picture. Ang ganda niya pala sa video in fairness. So, pa ganyan. Malapit na tayo sa basketball court. Kung naririnig niyo na sina uncle, ang sipag nilang mag basketball. So, ang galing. So, ito naman yung isang daan. Kung hindi ka dun sa stoplight dadaan. Iharap natin sa atin at baka tayo makapagalitan. Charis! So, next naman. Eh, next naman. So, maya-maya tayo ay nandun na sa block natin. Block two oh three. Block two oh three. Ang hangin, guys. <laughs> So, let's see. Ang next naman namin ay, yeah, mamimiss ko yung bendo. <laughs> Tuwing over-over kami na full. May bendo. Although, parang may nakita naman na akong bendo doon sa lilipatan namin. But, yeah. <laughs> So, it's okay lang naman. Minsan nakaka, nakakalungkot palang mag, mag-video ng parang last mo na sa lugar na to. So, ayan, harap muna natin sa atin. But dadaan ako ng hawker. So, yung hawker namin is ganun. Sa akin muna, madami kasi, madami guys nakain. So, atin na lang i-side view kung kaya. So, ayan ang aming hawker dito. Mamimiss ko ang yung tofu. <laughs> Char. Tsaka yung luto ni na Pards. At yung bagong cook din there. But anyway, it's okay. So, okay na tayo sa elevator. Of course, tayo ay sa tenth floor. Oh no. Have you seen Milo? Di pa pala siya nakikita. So, wait lang guys. I just get my susi. Kung maabot ko. Makikita niyo ang kalat. <laughs> Kasi simula nung Friday, Monday, super busy. Hindi na naayos. Eh, naglipat nga kami nung Saturday, Sunday ng ibang mga gamit. Then now, itutuloy ko. Hindi pa makakauwi ang boss dahil nag-ayos pa siya ng bike niya. So, yan. Ano pala yung bahay namin. Pasensya na kayo.
Upo lang ako saglit din. Magpapahinga. Tapos tsaka ako mag-start mag-ayos ng gamit. Okay. So, yun yung sitwasyon. Ito lang naman yung amin dyan. Ito, ayusin ko pa. Tapos yung maleta at yung orange bag. Then, nakukuhanin ko yung red namin trolley. Dahil paglalagyan ko ng aming mga delata. Ano sabi ko? Red, di ba? Red naman nga. So, dito ko ilalagay. Ayan. So, ayan. Tapos yan ang aming kusina. Ito yung isang ilaw. Ang dami pa kaming gamit. So, ayusin ko muna. Tapos muna tayo sa kwarto. Ay, mali. Sana na-open ko siya. Muna, guys. Ay, ayan. Actually, syempre, yung mga bedsheet unan, yan na lang natitira. And then, itong side na to yung lilinisin ko. Kailangan kong ayusin yung mga pagkain. And yun lang. The rest is yung aming damitan na. So, mamaya magta-timelapse na lang ako para mabilis. <laughs> I mean, it's super ano kasi, so kailangan ko siyang ilagay somewhere na stable. Nakita na lahat. So, yan. Dahil birthday natin kahapon. <laughs> Yeah. So, yun lang guys. Wait lang. Magbibihis muna ako at mag-start na ako mag-ayos. Ang first ko muna ayusin is yung sa kusina. Ibababa ko yung mga gamit doon sa table namin. So, wait lang. Magbibihis lang ako.